Naghahanap ka ba ng paaralan kung saan ma-enjoy mo ang iyong high school life? Tara na sa Mlang National High School!
Ang aming paaralan ay may makabagong kurikulum na hindi lamang nakatuon sa akademikong kahusayan, kundi pati na rin sa pagpapalawak ng kaalaman sa iba't ibang larangan, mula sa agham, sining, teknolohiya at palakasan.
Ang aming paaralan ay may magagandang pasilidad at mga gurong handa kang turuan. Tunay ngang marami kang oportunidad na mararanasan dito sa aming paaralan.
Maaari ka makapag-aral na mabuti dito at makapagpaunlad ng iyong kaalaman sa larangan ng iyong gusto.
Ang aming paaralan ay mayroong magagandang pasilidad na nagbibigay ng komportable at ligtas na kapaligiran para sa mga mag-aaral.
Hindi lang ito isang paaralan, ito ay isang tahanan. Dito matututo kang hindi lang maging matalino, kundi maging isang responsableng mamamayan, may malasakit sa kapwa, at may pagmamahal sa bayan. Mayroon kaming modernong silid-aralan, aklatan na may kumpletong sanggunian, at sports facilities na tutulong sa inyong holistic na pag-unlad.
Ano nga ba ang hinahanap natin sa isang paaralan? Mataas na kalidad ng edukasyon, mahuhusay na guro, magandang pasilidad, o kaya naman isang komunidad na may malasakit at nag-aalaga sa bawat estudyante? Dito sa Mlang National High School, lahat ng ito ay matatagpuan ninyo.